Hello, hello guys! Magandang hapon, magandang hapon sa inyo, magandang araw. Kumusta kayong lahat dyan? Sinong kumakain ng crinkles? Taas ang kamay. Or mag-comment na lang below sa aking comment section. Comment, comment. Nagluluto ako, nagluluto. Nagluto ako niyan. Ay, nagluto, nag-bake pala. Yan, papunta na ako ngayon sa work. Sinong nagtitipid dyan, guys? Nagtitipid kasi ako. <laughs> Lakad-lakad. At saka, pag maglalakad ka, nakakatulong din sa kalusugan yan. Ayan, oh, papaya. O, lalaking papaya. Hindi pala mamumungang lalaking papaya. Magbubulaklak lang pala. Yan, oh, sa paligid, sa malapit sa kalsada. Lakad-lakad. Yan, papaya, papaya. Adda ti marunggay. Char. <laughs> May malunggay. Ganda ng paligid. Yan, nakarating na ako sa Bauang, La Union. Papunta na sa aking trabaho. Trabaho? Kadi, wala ako dun. You know, ganda ng plaza. Bye guys! Thanks for watching!